Mo na lang.
Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go. Far across the distance and space between us, you have come to show you go.
Ang ginaya kantahon kay Yabana. <laughs> Sakay sumakay na sa barko. <laughs> Coming. Ay na! Saan naman yun? Dapat aeroplano kay kanta, hindi barko.
Near, far, wherever
Agoy kay puso eh.
you are, I believe that the heart does go on.
Kaon na! Kaon na gani. <laughs> Mamaya na.
Once more, you open the door, and you hear in my heart, and my heart will go on and on. Love can touch us the one.
Jack! <laughs> Ang gulat ko naman sa'yo! <laughs>
Jack pala, akala ko kung ano.
Si Jack!
Init, uy.
O, kanta na ka, Jack!
Gani, ikaw na.
Kanta maka-jacket gani.
Love, one love,
Nagaw agad oh.
Ah, basta di ko alam. Ang alam ko ano lang, sana'y mahalin mo ako.
O, yan. Ilipat mo na.
Ay, ano mo?
Tignan mo, oh, may.
Hindi na.
Bakit?
<laughs> Grabe yung bitbit ko kanina.
Bakit?
Nag-ano?
Oo, namalengke ako.
Nag-ano?
Namalengke.
Ako lipat ko. Wait lang. Maganda boses ko.
Paglipat na di ka, kumanta ka.
Hindi. Gusto ko yung, di ba yung kinakanta mo bahay? Sana'y mahalin mo ko, April Boy.
Ay, April Boy fan.
Bakit?
Wala lang.
Ano ba ang
Taga dyan lang si April Boy ah.
Ano ka doon?
Patay na, no?
Hmm, matay na yun, matagal na eh.
Matan matagal na patay na.
Sa kanto namin dati.
Oo.
Hello.
Doon ka ah.
Kapag
Kapag nakita... Hello! Ulit, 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 ulit.
Ngayon yan.
Hello. Kapag nakita ka, ako'y nahi...
Ay, hindi na.
Hello.
Ako'y in love.
Buksan mo nga, be. Be, buksan mo nga.
Hmm? Alin?
Akin na.
Kapag nakita ka, ako'y
Akin na. Hindi yan na bubuksan.
Matigas.
Akin na. Tigas.
nahihiya. Kapag
Pinapalo yan.
Ay, alam ni Hilda yan, no?
kasama ka, ako'y namumula. Sabi ng puso ko, ako'y in love sa'yo.
Ako'y
Sana ay mahalin mo rin ako.
Sorry, be. Burn na.
kapag kasama
Kapag kasama ka,
wala ng pangamba.
wala nang pangamba. Nais ko sabihin, minamahal kita.
Lumayo ka kasi.
Di sinasadya, <laughs> biglang nasabi mo,
Mabasa ka eh.
Sana ay
sana ay mahalin mo rin ako.
Hello. Kakanta daw si Pia.
Hello. Hello.
Ano kantahin ni Pia?
Kay sarap pala ng piling mo.
Yung rap na kinakanta niya.
Ayaw. Ayaw kumanta.
May labas.
Yay! Alam mo ni Pia!
Minsan isang araw, puso'y napasigaw.
Tambol na lang, oh. Jessica, kulang.
Ah, ano yun?
Tambol.
Every night in my dream.
Tayo ka! Ipalabas mo ang boses mo na magising ng ano, sigura.
Every night in my dreams, I see you. I feel you.
Bakit si Mama si Andre?
And spaces
Oy, i-congratulate ko naman yung anak ko.
Tayo ka.
Bakit?
Imagine mo, fifty plus sila.
Ah.
Iyak pa yun sa akin, gusto na mag-transfer.
Far forever,
Kasi yung, syempre, nag-adjust siya sa mga, sa mga,
I believe that
sa mga kaklase niya.
Ay, pag dyan.
is go.
Ha? Nag-a-adjust siya sa mga kaklase niya. Eh, puro mura daw.
Maingay ka.
One More you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go
One na. Ano lang siya? Nag-four lang siya ngayon.
on.
Ilan sila? Plus lang siya ngayon.
Last as one time.
Parang deserve niya ng one K. Wow. Tig five hundred ka.
Ang dami. Ang dami na niyang pinabili.
<laughs> Ayun yung ano niyo, kasunduan niyo dalawa.
Oo, oh, dami na. Dami na pinabili.
Buti one K lang, akin na five K.
Saan?
Kaya ate.
Ah?
Oo.
Perfect yung math niya.
Perfect siya. seven over seven.
Ay, ganun ba? May perfect ako sa... <laughs>
seven fifty siya. Magpa five K siya.
Wow!
Ba't may ganun?
Ahem! Ahem!
Ba't may ganun na ngayon mga bata? Hindi dapat mag-aral na lang.
Para matutuwa din kay ate ko. Mapapakuha na lang sa wallet. <laughs>
Hindi, ano yan? Mag manood sana ng concert ng Bini yun. Kahapon, ay kahapon ha, nanood dapat siya.
Oo, kaya nga eh.
Saan?
Sa Araneta. Kaya pinayagan ko na yun.
Kasi yung ticket, sayang.
Sayang.
Hindi, pwede ka naman palitan yun.
Ha?
Hindi, hindi siya nakakuha ng ticket.
Hindi siya nakakuha ng ticket.
Wala siyang ticket, kaya...
Ba ito pwede ka manood sa taas?
Saan? Wala kang ticket, wala kang ano.
Hindi nga.
Uy! May tunog pa ng ibon ah! <laughs>
Sarap yung saging ah.
Wow! Meron palang nag nagbago sa ano ko, sa boses ko.
Ano yan? Bakit?
Ano eh, naging okay-okay ang boses. <laughs> Ayan na daw.
Saan?
Ay, ano na ba?
Forever.
Ay, ang taas.
Nagagawa
Kaya,
Ang pera.
Akin na.
okay lang yan. Walang ano.
Dali, dali! Kaya. Ito na pinakamalakas niya.
Oo.
Oo nga, dapat may speaker kayo dyan. Ayan, oh. Ay, may speaker.
Hindi, hindi, hindi siya kaya eh, kasi Bluetooth din yan eh.
Ano yung speaker?
Bawal ba bukod?
Ha? Ano?
Hindi, hindi gumagana ng ano? Walang
Hmm?
Dalawa?
Bluetooth.
Eh, itry mo. Paano ba yun?
Try nga natin. Hindi, stop natin to. Hello? Hello? Ito, ito, i-connect natin sa isang speaker.
Oo nga, eh, dapat i-connect sa speaker yan eh, para mata umano yung ano.
Ito malakas to.
Kaso, eto, kahit walang nakakonect, gumagana.
Na, ewan ko lang.
Nagiging mic siya. Hello? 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 Ayan.
Gumana naman. O dapat dyan na lang sa
Wait lang.
The
Hello?
speaker, oh.
Bluetooth device is ready to pair.
Hello? Ayun, nagana naman. Eto, ano pangalan nito? J B L.
G B L.
Baka malaking ano? Speaker?
Akala ko kailangan.
Tanong mo nga kay... Akala ko si Jessica. <laughs> Wait lang.
<laughs> Ang liit ko na ba, Hanilin?
Same vibes kayo lahat.
Hanilin, ang liit ko na ba?
Anong gagawin mo? Graham?
Mango ano lang, hindi. Yung lagyan ko lang ng, ayan, at saka mango.
Hello? J B L. Ano pangalan nito, Pia? J B L?
Oo, J B L. Pwede na, te.
Hanilin, meron naman i-connect sa T V, di ba? Yung video okay namin. Kaso lang, mag ano kayo? Tanungin mo si Angel.
Mag.
Ah, kasi na, na binaha yung sumbok niya eh.
Di ba pwede na yung sa phone? Ay, di ba nasa-search?
Oh, na, na-try nyo, di ba? Eh, eh, try nyo si Angel.
Nasa-search na niya, diba? Wait lang, may kausap pa siya eh. Wala, hindi naman na, ano na eh. Eto, buti gumana na to, Ate Dor.
Oh, kasi pinagawa ko.
Ah? Kano?
two hundred lang yata.
Ah.
Okay na ba siya? Wala ba?
Ano?
Baka lowbat.
Baka nak- may nakakonect. Pia, baka nakakonect yung cellphone mo.
Wala.
Bluetooth? Oo. Wait lang. May kausap ako.
Nabasa yan, oh, yung ano mo. Sa ano. Your wipes.
W S pala. Anong cellphone ni Mama nila?
five years lang.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ay! Ito yun eh. Hindi ayan eh.
Ito.
Kaya nga eh.
The Bluetooth device is ready to pair.
Okay na ba to?
Oo, open na to.
Hinog na nga.
Yeah.
May bisita ka pa?
Mamaya sila.
Sino?
Yung mga katrabaho ko. Mabuti nga, nauna na sila ni Sir eh.
Ano ba yun? Ang bagsak ng cellphone.
Ayun ang cellphone.
Jessica.
No. No. No.